Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon ay nandito na naman po tayo muli para po sa pagbabasa ng ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Sabado, Agosto 17. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, Marso 21 hanggang Abril 19, Aries. Huwag mong atrasan ang anumang laban. Ito ang araw na pipiliin ka ng langit upang manalo dahil nagbigay ang langit. Nadarama mo ang tagumpay na may dagdag ng ngiti at saya. Ang iyong mapalad na kulay ay ang royal blue at ang iyong maswerteng numero ay ang 3, 16, 18, 27, 42 at ang 45. Para naman sa may mga zodiac sign, Taurus, Abril 20 hanggang Mayo 20, Taurus. Walang magbabago sa mundo kung hindi mo babaguhin ang iyong ugali. Panahon na para magkaroon ng tiwala sa iyong sarili, ngunit hindi ka dapat masyadong magyabang. Matutong magpakumbaba habang may lakas ng loob na gawin ang mga bagay na nais mong gawin. Ang iyong mapalad na kulay ay ang maroon at ang iyong maswerteng numero ay ang 6, 21, 33, 39 at ang 42. Para naman sa may mga zodiac sign na Gemini, Mayo 21 hanggang Hunyo 21, Gemini. Matigas ang iyong ulo. Ang iyong perception ay makitid. Hindi ka dapat ganyan. Nakalimutan mo ba ang hindi sumusunod sa opinyon ng iba ay iba ang tadhana? Minsan hindi masamang sumunod sa mungkahi ng iba para swertihin ka at magkaroon ng magandang kinabukasan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang violet at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 2, 20, 29, 34, 39 at ang 40. Para naman sa may mga zodiac sign, Cancer, Hunyo 22 hanggang Hulyo 22, Cancer. Hindi ka maaaring umupo lamang at magpahinga. Kapag nagdesisyon ka, magkakasunod-sunod ang swerte at magandang kapalaran sa iyo. Kaya't hahangaan mo pa ang iyong sarili at sasabihin, buti na lang at natuwa ko. Ang iyong mapalad na kulay ay ang lilac at ang iyong maswerteng numero ay ang 7, 11, 12, 32, 39 at ang 41.
Para naman sa may mga zodiac sign, Leo, Hulyo 23 hanggang Agosto 22, Leo. Pigilin mo na ang galit at hinanakit sa mga taong nang-iintriga at sumisira sa iyo. At pagkatapos, ikalat ang pagmamahal. Pagmamahal at pagpapatawad. Kapag ganyan ka, maswerte ka at mas magiging maganda ang kapalaran mo sa susunod na mga araw. Ang iyong mapalad na kulay ang apple green at ang iyong maswerteng numero ay ang 4, 7, 11, 25, 37 at ang 41. Para naman sa may mga zodiac sign, Virgo, Setyembre 23 hanggang Oktubre 23, Virgo. Sorry guys, Agosto 23 hanggang Setyembre 23, Virgo. Mababawasan ang problema sa isang taong lumalapit sa iyo kung tutulungan mo. Lalong masasaktan ang puso niya kung hindi mo naman siya tutulungan. Dahil umaasa siya sa iyo sa iyong desisyon, tiyak na tutulong ka. Dahil pagkatapos mong tumulong, bibigyan ka naman ng biyaya mula sa itaas. Ang iyong mapalad na kulay ay ang red at ang iyong maswerteng numero ay ang 2, 5, 16, 25, 32 at ang 41. Para naman sa may mga zodiac sign, Libra, Setyembre 23 hanggang Oktubre 23 ang Libra. Huwag isara ang iyong puso sa taong humihingi sa iyo ng pabor. Sabi nga nila, lahat ng bagay ay makakatagong dahilan. Isa lang ang dahilan, pinagtagpo talaga kayo ng tadhana para magkaroon kayo ng malalim na pagkakaunawaan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang tangerine at ang iyong maswerteng numero ay ang 2, 5, 16, 25, 32 at ang 41. Para naman sa may mga zodiac sign, Scorpio, Oktubre 24 hanggang Nobyembre 21. Malalampasan mo ang mga problema. Darating ang tulong sa mga taong tinulungan mo noon. Ano man ang tulong na dumating sa iyo, malaki man ito o maliit, dapat ay matuto kang magpasalamat. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pink at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 5, 14, 28, 29, 39 at ang 45. Para naman sa may mga zodiac sign, Sagittarius, Nobyembre 22 hanggang Disyembre 21. Napapansin mong laging kulang ang iyong oras. Kakulangang oras para sa negosyo, pamilya at pagmamahal. Pero once na relax ang isip mo, magugulat ka na lamang. Yung mga nawawalang oras ay hindi. Ang kailangan mo lang pala ay magpahinga. Pagkatapos mong magpahinga, tatapusin ng nasa itaas ang lahat ng iyong nakaantalang mga gawain.
Ang iyong mapalad na kulay ay ang old rose at ang iyong maswerteng numero ay ang 3, 16, 18, 39, 33 at ang 42. Para naman sa may mga zodiac sign Capricorn, Disyembre 22 hanggang Disyembre 21. Capricorn, Disyembre 22 hanggang Enero 19, Capricorn. Hindi mangyayari sa iyo ang salitang mahinhin. Lahat ng nangyayari sa iyo ay kumpleto at kumpleto. Kaya anuman ang iyong hangarin sa buhay, tiyak na at tiyak at buo-buo, mabubuo ang iyong tagumpay. Kaya naman, kaya mong yumaman kung talagang iyong nanaisin. Ang iyong mapalad na kulay ay ang dark green at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 8, 17, 26, 31 at ang 44. Para naman sa may mga zodiac sign Aquarius, Enero 20 hanggang Pebrero 19, Aquarius. Magpapatuloy ang magandang kapalaran kung makausap mo ang isang kaibigan o kakilala na alam mong maswerte sa kasalukuyan. Hanapin mo siya para hinahawakan mo na rin ang kanyang swerte na maaaring malipat sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang black at ang iyong maswerteng numero ay ang 4, 9, 18, 22, 31 at ang 45. Para naman sa may mga zodiac sign Pisces, Pebrero 19 hanggang Marso 20, Pisces. Patunayan mo ngayon na malakas ka. Dublihin ang aksyon at huwag hayaang maapektuhan ka ng kalungkutan dahil darating ang araw na magkakaroon ka ng malaking tagumpay at wagas na kaligayahan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang yellow at ang iyong maswerteng numero ay ang 7, 13, 25, 31, 34 at ang 42. At ayan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Sabado, Agosto 17. Happy weekend po sa ating lahat.